Dito sa pupuntahan natin, sigurado meron tayong mga huli. Ito na yung nakita nating spot. Ito, dito tayo magsusubok humuli. Kumusta mga kababayan? Uh, ngayon, sa video natin, for today's video, ang gagawin natin ay mamimingwit tayo dito. Hindi ko alam kung palaka o isda. Bago nga pala yung kwento ko mga kababayan, eh shout out muna kay Engineer, kay Chang Ami, kay Edmel, kay Eunice at kay Adrian. At shout out din po kay Panday. Shout out din kay Bakal Kalawang, kay M J Libunaw, at kay Tatang Atoy sa pagtulong sa akin nung ako eh nasiraan. Ano, sa inyong lahat, eh mabuhay kayo hanggat gusto nyo. So, habang nag naghahanap tayo ng spot mga kababayan, eh itutuloy ko na yung kwento ko. Ayan, maraming mga dumadaan dito. Shout out tay! <laughs> Ayan. Si ating po na isang college student, eh galing sa school. Pagdating niya, umiiyak siya. Ngayon, nakita siya ng tatay niya. Anak, sabi ng tatay, bakit ka umiiyak? Sabi ganon. Eh, kasi tayo, eh, nagtest ako eh. Oh, ano, anong nangyari? Bakit bagsak ka ba? Eh, hindi ho. Eh, pasado nga po eh. Eh, bakit? Bakit pasado ka eh sa test eh umiiyak ka? Ano bang test yon? Eh, ano po? Pregnancy test. Shout out to! Woo! <laughs> Sabi po ni Kuya Don, yung nakausap natin kanina, meron daw dito mga namingwit kanina. Eh, may mga nahuli daw. Hindi natin alam kasi yung iba nakakahuli, tayo hindi eh. O sige, uh, tetesting natin. Lagi tayong hindi nakakahuli, ano?
Parang nakakahiya mga kababayan. Wala tayong nahuli dito. At ito na yung ating first cast, ano? Malapit lang naman. Yun. At hindi ko alam kung makakahuli tayo ng sardinas dito.
Kakaway ka tayo, wait lang.
Lumipat tayo mga kababayan, no? Shout out. Woo! Meron ba dong malalim-lalim? Ano kaya yon, no? Lumipat tayo dun dito sa uh, parte na to. Kasi walang masyadong kumakagat dun eh.
Ano ba tae?
Bulate.
Ay, wala.
Baka marinig tayo ng isda. Huwag kayong maingay. No? Ha? Maririnig ka kaya tayo nun? <laughs> Dito may nakikita kayo namimingwit?
Wala po.
Opo, meron po dito minsan.
Ay, ano ba?
Hindi ka dito.
Oh, tabi kayo dyan.
Ito, bili ko ang tubig. Napakainit.
Oo nga.
Tubig, napakalamig-lamig.
Baka.
Kaya nagpabalat po ba kayo?
Oo. Nasa YouTube. Noy T V. Eh, tingnan nyo.
Pa?
Noy T V.
Ay.
Kay T V Noy.
Oo, yung nagbo-bonsai din.
N O Y.
O N O Y T V. Talaga nyo, bonsai, pwede. Para mas madali. Nagbo-bonsai din kasi yun eh, yung vlog ko na yun. Sa YouTube, ano?
Tara, kuya, panoodin pagka-uwi natin. Ha? Panoodin natin. Kuha natin cellphone.
Sabi nun ni Kuya, may nahuhuli daw dyan.
Huli ko kayo sa kanan naman kayo na.
Wala kayo nakikita?
Hindi pa lang tayo nakakapag.
Dito daw. Dito sa kanila to.
Mga tubig, gising. Bakit pa tayo? Hindi na balik na, di ba ikaw? Ano ako?
Tara na.
Tara.
Uwi na tayo.
Mamaya, panalo mo natin ito.
Yung parang ano na yon, malayo pa. Malayo yun, ano?
Opo.
Yung parang dike na yon, yung kasunod na sangka. Malayo ba yun, no? Yun ba yun? Di ba parang merong ano doon? Parang tulay? Hindi.
Opo. Opo, may tulay po doon.
Parang tulay yun?
Opo.
O tulay talaga yun ng mga tao?
Tulay po ng mga
Ah, tulay ng mga tao.
Opo.
Hindi yung pangharang sa tubig.
Hindi po. Kuya, kailan niyo po yan? Ano yan? I-post.
Sa vlog ko.
Kailan po?
Ah, ano pa to? Ano bang araw ngayon? Monday? Siguro baka Wednesday. O kaya bukas ng gabi, ng alas sais.
I, ano niyo po po yan? I-edit.
Eh, edit pa kasi yan eh. Ayun, tumingin kayo dun, no? Makikita nyo yan. Ay, nakikita kayo, di ba?
Nakita
Ayun, no? Makikita nyo yung sarili nyo dyan. Mag-shoutout kayo, oh. Ha? Shoutout nyo yung gusto nyong batiin. Ayun, no?
Ay, nakita ko.
Ilan po ba subscribers nyo?
Ah, nasa one eight pa lang.
Ay, mga video niyo po.
Ba, ang video ko, kung ilan na, nasa two hundred na siguro.
Opo. Tara na po, Kuya Dad. Mamaya, meron na natin ito. Nakikita ko pa sarili ko dyan. Bukas ng gabi.
Oo, Noy T V sa YouTube.
Noy, Noy, T V.
Oo, Noy T V.
Oh, uwi na tayo.
Uwi na tayo.
Batiin niyo yung parents niyo dyan, no?
Wala na tayong tubig eh.
Hindi siguro kayo nagsipagpaalam, no?
Kanina pa po ba kayo dito?
Hindi siguro kayo nagpaalam magbike, no?
Opo.
Kaya ayaw niyong batiin yung parents niyo.
Uy, nagpaalam tayo.
Ah, nagpaalam ba kayo? Ah, sige.
Paalam tayo kay nanay, di ba?
Hmm.
Uwi na tayo, wala na tayong tubig.
Ano, alis, paalam. Noy T V.
Parang meron ding namimingwit na iba doon, mga kababayan. Ayun, no? Hindi ko lang alam kung ano kaya yung binibingwit nila. Baka palaka yun, ano? Hmm, ano ko mga...
Tinatawag tinatawag na nung kambing si si Konsihal ah. <laughs> Konsihal, sabi. Ang bigas. Pahingi, sabi. Ah, medyo umuulan-ulan na. At lumipat tayo, sumilong tayo, mga kababayan. Baka kung palaka pa yung bibingwitin natin, eh makahuli tayo, ano? Mga kababayan, eh alam ko na kung saan tayo makakahuli. Tara. Dito sa pupuntahan natin, sigurado meron tayong makahuli. Ayan mga kababayan, no? <laughs> Ayan ang nahuli ko. Ayos? Kita nyo? Oh. Meron pang isa yan. Ayan, oh. O, di ba? Dalawang malaki. Kita nyo? Oh, malaki yan. Hmm, di ba? O, ano pa?
A moments earlier.
Ito mga kababayan, no? Sigurado, oh. Ayan, oh. May kasama pang asin, oh. Oh, di ba? Oh. Oh. Saan ka pa, oh? Oh, di ba? Doon ko binili, oh, mga kababayan, no? <laughs> At baka sabihin nyo, eh, scripted yon. So, mag-aano ako, magpapapicture ako. Ayan, ha? Ito. O, di ba? Kita nyo? O, kababayan. O, isa. O, dalawa. O, pang thumbnail natin. O, laki yan. Di ba, mga kababayan? Hmm. Hmm. I-ano mo, ibuka. Ibuka mo yan, yan. O. Hmm. Ang laki. Di ba? O ano pa? <laughs> Mga kababayan, kung nagustuhan ninyo ang video na to, eh mag-subscribe kayo. I-hit nyo yung click yung all dun sa notification. Ano? At syempre, i-share, mag-like at mag-comment. At ano pa ba? Maraming salamat sa inyo sa lagi niyong pagsuporta sa aking mga video. Sa inyo pong lahat, mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Woo! Hanggang dito na lang.
Wala kasi tayong nabiling ano, uling mga kababayan. Kaya siyempre tayo naman ay Cubby Scout. <laughs> Cubby Scout pa ano.